Muagi lang ang pagkabata. Mao kana ang sigon ni Tatay Rodina Rido. Maong samtang bata pa i-enjoy matud pa ang matag higayon. Gumikan og galing anaa na kini sa ilang insaktong pangidaron, lisod na nga ibalik ang sauna.
Si, ma, ang maisip ko lang, hindi ko nito, maliit pa ko, naglalaro kami. Siyempre, normally sa bata naglalaro ka pa eh. Kung sa akin lang, kahit matanda na ako, isip ko sana, mas maging bata eh. Di ba? Kasi walang problema eh. Di ba? Lahat ng kanya sa bata, nandun na lahat eh.
Matag Hulyo otso, ginaselebrar ang Be a Kid Again Day. Usa kini ka pag-obserba aron hinumdumon ang panahon kaniadtong bata pa kita isip simple ug walay kabalaka. Pipila sa mga kabrigada ang atong nakahinabi kung hatagan sumala pa og higayon nga balikan ang ilang childhood moment. Usa sumala pa sa ilang mga gustong balikan.
Kung sa sarili ko ba, ay, sarap talaga maging bata. Di ba? Siguro, kahit sino naman siguro, masasabi naman nga, masarap talaga maging bata. Kaso lang, hindi tayo pwede maging bata, eh, matanda na tayo eh. Kaya lang, basta sa akin lang ha, sa akin lang talaga. Hindi ko talaga yung mawala yung sana maging bata na lang ako. Parang parang wala ng problema eh, di ba? Kaya yun lang masasabi ko, basta masarap maging bata.
Katong ano ma'am, kanang wala pa'y problema. <laughs> Mm. Kanang wala pa'y problema sa pagkabata. Opo, dili pa kaayo mahuna-huna ang problema kay ah, ano pa man kanang okay pa. <laughs>
Murag freedom pa po maglaro, magdula-dula ingana. Tapos karon na eighteen na mi, murag naa na may limit sa ano, tin ano na sa life.
Siguro, ma'am, katong ano, um, katong complete family pa mi before, um, tapos ano mga, oo, bata pa, mga five to seven years old, complete pa jud ang family. So kanang magbanding gud, ma'am, nga kauban si mama ug si papa ana. And then karon is lisod jud siya balikan kay ang parents nako is separated na ba. So dili na mi makabanding, dili na makauban si papa, tapos si mama ano busy na pud sa work, kanang kumbaga wala na juy time nga magbanding jud mi mag-family, kanya-kanya na lang kung unsay ano iba amo na buhatonon pag mag-enjoy mi kami lang.
Gawas sa nagpahinumdum kini sa atong pagkabata, ang pagsaulog sa maong adlaw, mensahe sab sumala pa aron i-treasure ang mga butang nga nahimong parte sa atong kaugalingon sa kung unsa ta karon.
Yan ang pinakamalaking bagay. Kumbaga sa parang kayamanan sa buhay mo yan. Enjoy nyo sarili ninyo. Pero yung pag-enjoy nyo, ilagay nyo naman sa tamang lugar.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Brigada News.